Dahil sa patuloy na salungatan sa pagitan ng Israel at Hezbollah, ang gobyerno ng Israel ay naglunsad ng mga airstrike na nag-target at kumitil sa buhay ni Hassan Nasrallah, isang matagal ng pinuno ng Hezbollah. Ang mga kaganapang ito ay nagmamarka ng isang mahalagang sandali sa komplikadong geopolitical landscape ng rehiyon na nagpapalaki ng mga katanungan tungkol sa hinaharap ng Hezbollah, kung paano nila malabanan ang diskarte ng militar ng Israel, at ang mas malawak na implikasyon para sa Lebanon at sa mga kaalyado nito. Si Hassan Nasrallah, na isinilang noong 1960 sa Beirut, Lebanon, ay naging kalihim general ng Hezbollah noong 1992, kasunod ng pagpaslang sa kanyang hinalinhan, na si Abbas al-Musawi. Sa ilalim ng pamumuno ni Nasrallah, ang Hezbollah ay nagbago mula sa isang lokal na milisya patungo sa isang mabigat na puwersang pampulitika at militar na suportado ng Iran. Nakilala siya sa kanyang charismatic oratory at strategic acumen na tumulong na patatagin ang posisyon ng Hezbollah sa loob ng Lebanon at ang paglaban nito laban sa Israel. Sa nakalipas na 3 dekada, naging sentro siya sa maraming mga salungatan sa Israel, kabilang na ang 2006 Lebanon War. Ang pamumuno ni Nasrallah ay nailalarawan sa pamamagitan ng kanyang malakas na paninindigan laban sa Israel at ang kanyang kakayahang pasiglahin ang suporta para sa mga Shia Muslim sa Lebanon. Ang kanyang mga pagpapakita sa publiko ay lalong naging bihira dahil sa takot na siya ay birahin sa publiko, kung saan madalas siyang naghahatid ng mga talumpati sa pamamagitan lamang ng video link mula sa mga hindi natukoy na lokasyon. Sa kanyang huling pampublikong talumpati noong ika-19 ng Setyembre taong kasalukuyan, ipinangako niya ang paghihiganti laban sa Israel upang lansagin di umano ang mga tauhan ni Netanyahu sa labanan na ito. Ang Israeli airstrike na humantong sa pagkasawi ni Nasrallah ay nakatarget sa inilarawan ng Israel Defense Forces o IDF bilang central headquarters ng Hezbollah na matatagpuan sa southern Beirut. Ang pasilidad na ito ay naiulat na naka-embed sa ilalim ng isang gusali ng tirahan na idinisenyo ng Hezbollah ang bahay na ito upang dito magtago ang kanilang pinuno. Ang mga pambobomba ng Israel ay nagresulta din sa pagkasawi ng iba pang matataas na opisyal ng Hezbollah, kabilang si Ali Karki, isang commander ng Southern Front ng Hezbollah. Ang mga opisyal ng militar ng Israel ay nagpahayag na ang real-time intelligence ay nagpapahintulot sa kanila na maisagawa ang operasyong ito ng epektibo. Ang mga airstrike ni Netanyahu ay bahagi ng isang mas malawak na kampanya laban sa Hezbollah na naglulunsad ng mga rocket at drone attack sa hilagang bahagi ng Israel sa gitna ng tumitinding tensyon, kasunod ng pagsiklab ng salungatan sa pagitan ng Israel at Hamas noong nakaraang buwan.
Sinabi ng IDF na si Nasrallah ang may pananagutan sa pag-orkestra ng maraming pag-atake laban sa mga sibilyan at sundalo ng Israel dahil sa kanyang pagkampi sa Hamas. Bilang tugon sa pagkasawi ni Nasrallah, inihayag ng Hezbollah ang 3 araw na panahon para sa pagluluksa, kung saan ang mga taga-suporta ay pumunta sa mga lansangan ng Beirut upang ipahayag ang kanilang kalungkutan at galit sa pagkawala ng kanilang pinuno. Ang kaganapang ito ay nagdulot ng pangamba sa tumaas na karahasan, habang ang Hezbollah ay nangakong gaganti laban sa Israel para sa tinatawag nitong isang hayagang pagkilos upang wasakin ang gobyerno ng Israel. Ang pagbura ng Israel kay Hassan Nasrallah sa mundo ay nagdudulot din ng makabuluhang implikasyon para sa katatagan ng rehiyon. Ang Iran, na isang pangunahing kaalyado ng Hezbollah, ay kinundena ang mga airstrike ng Israel bilang isang krimen sa digmaan at nagpahiwatig ng mga intensyon na palakasin ang presensyang militar nito sa Lebanon bilang tugon sa pagkasawi ni Nasrallah. Iminumungkahi ng mga analyst na ito ay maaaring humantong sa higit pang mga escalation, hindi lamang sa pagitan ng Israel at Hezbollah, kundi pati na rin ang direktang pagkakasangkot ng Iran. Ang Estados Unidos ay nagpahayag ng mga alalahanin tungkol sa potensyal para sa paglala ng salungatan kasunod ng insidenteng ito. Hinimok ng kalihim ng Estado na si Antony Blinken ang Israel na isaalang-alang ang isang panukalang tigil putukan na naglalayong mabawasan ang mga tensyon. Gayunpaman, ang punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu ay nagpakita ng pag-aatubili na tanggapin ang mga naturang tuntunin. Ang sitwasyon ay nananatiling tuloy-tuloy habang ang magkabilang panig ay naghahanda para sa posibleng paghihiganti. Sa kabila ng pagkawala ng pinuno ng mga terorista sa Lebanon, ang Hezbollah ay nananatiling isang mabigat na puwersang militar. Iminumungkahi ng mga pagtatantya na mayroon itong humigit kumulang 50,000 mandirigma, na marami sa kanila ay nakakuha ng karanasan sa labanan mula sa mga salungatan sa Syria. Ang grupo ay nagtataglay din ng isang malawak na arsenal ng mga missiles at rockets na ginagawa itong exponentially more capable kaysa noong mga naunang salungatan sa Israel. Sa liwanag ng mga kakayahan na ito, nagbabala ang mga eksperto na maaaring magpatibay ang Hezbollah ng mas agresibong postura ng militar bilang paghihiganti sa pagkasawi ni Nasrallah. Ito ay maaaring may kasamang tumaas na bilang ng rocket fire sa Israel o coordinated attack sa ibang mga militanteng grupo sa rehiyon.
Ang ganitong mga aksyon ay hindi lamang magsisilbing paghihiganti, ngunit maaari ring nilayon nito ng mga terorista upang patatagin ang panloob na pagkakaisa sa loob ng Hezbollah sa panahon ng transisyonal na ito. Ang patuloy na salungatan sa pagitan ng Hezbollah at Israel ay nailalarawan sa malalim na pagkakaugat ng mga puot at komplikadong geopolitical na mga kadahilanan. Dahil ang magkabilang panig ay nakatuon sa kani-kanilang mga layuning militar, at ang Israel ay naghahangad na i-neutralize ang mga kakayahan ng Hezbollah, na nangangako na ipagpatuloy ang paglaban nito hanggang sa makamit ang pangmatagalang kapayapaan. Hangga't nagpapatuloy ang mga salungatan na ito, magpapatuloy din ang mga pag-atake sa magkabilang panig, na magpapalakas ng higit pang karahasan at kawalang tatag sa isang pabago-bagong rehiyon. Binibigyang diin ng sitwasyong ito ang agarang pangangailangan para sa mga diplomatikong interbensyon na tumutugon hindi lamang sa mga alalahanin sa seguridad, kundi pati na rin sa mga pinagbabatayan na isyu na nagtutulak sa matagal ng salungatan na ito. Bilang conclusion, ang pagtudas kay Hassan Nasrallah ay nagmamarka ng isang watershed moment sa Middle Eastern geopolitics bilang isa sa mga pinakamaimpluwensyang figure sa Lebanon at isang simbolo ng paglaban laban sa Israel. Ang kanyang pagpanaw ay maaaring baguhin ang dinamika sa loob ng Hezbollah at ang mga estratehiya nito sa pagsulong ng Hezbollah patungo sa Israel. Ang internasyonal na komunidad ay malapitang tinitingnan ang tumitinding tensyon na may takot para sa paglala ng tunggalian, na ang insidenteng ito ay maaaring magpaapoy pa sa mas malawak na mga salungatan sa buong rehiyon. Ang mga darating na araw ay magiging kritikal, habang ang Hezbollah at Israel ay naglalakbay sa bagong realidad na ito, na hinubog ng karahasan at kawalan ng katiyakan. Habang tinatahak ng Hezbollah ang mga hamon na dulot ng sunod-sunod na pamumuno at mga potensyal na pagbabago sa diskarte, ay nahaharap ito sa parehong mga panloob na panggigipit at panlabas na banta. Ang mga darating na linggo ay malamang na magbubunyag kung paano umaangkop ang Hezbollah sa malaking pagkalugi na ito, kung ito ba ay magsasama ng kapangyarihan sa ilalim ng bagong pinuno, o tuluyan na talagang mawasak ang grupong ito dahil sa patuloy na mga pag-atake ng Israel. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.